Pagninilay sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pag nasa oras tayo ng matinding kabiguan o kalungkutan, minsan, ang tangi mo na lang magagawa ay hayaan ang mga luha mong mag-unahan, lalo na pag ika'y sobra nang nahihirapan at nasasaktan, habang nakatingala sa harap ng altar o sa malawak na kalangitan. Nakatingala, ngunit walang masambit na kahit isang salita dahil sobrang bigat lang talaga ng iyong nadarama. Marami sa atin ang tago pag nakipaglaban, pinipilit kimkimin ang galit para damdamin ng iba ay huwag masaktan. Mga problemang itinatago kahit gusto nang ipagsigawan dahil ayaw mong kaawaan ka ng karamihan. Kaya mas ginusto mo na lang na lumuhod sa harap ng altar habang sinasambit at pinagninilayan ang dasal na Ama Namin na itinuro sa atin mismo ng Maykapal. Sa bawat bigkas mo ng Ama Namin, siguradong mababawasan ang galit na iyong kinikimkim. Damang-dama mo pa ang kapayapaan sa kanyang piling at makakaasa kang tutuparin ng Diyos ang kabutihang iyong hinihiling. Amen.